Huy! What's up, GoFam? Alright, good morning, GoFam! Bagong araw, bagong pag-asa. Ayun, so shout out nga pala syempre kay GoFam Mark. Okay, so de-deliver natin tong bigas sa kanya, GoFam. So salamat sa pag-support sa local, GoFam. Kasi alam mo yan, pag sinusuportahan mo tayo, hindi lang tayo natutulungan. Natutulungan lahat. Yung mga kasama natin sa farm, ano, yung pinagbilan natin ng sako, yung pinagbilan natin ng diesel, kung saan tayo nagpakono, lahat yan natutulungan, GoFam. Okay? So, alam niyo yun, parang sa atin kasi mga Pilipino, parang ang hirap natin tangkilikin yung sariling atin, GoFam. No, yan yung nakakalungkot. Hindi ko alam eh, natutuwa naman tayo pag alam mo yan, pag may mga nakikita tayong hindi natutuwa, naaawa. O, di ba? Naaawa tayo pag may mga nakikita tayong mga farmer na alam mo yun, kapos, o kahit di farmer, alam mo yun, pag hirap na hirap sa buhay, naaawa tayo, di ba? Gustong-gusto nating tulungan. Tapos natutuwa tayo kapag medyo umangat-angat na sila sa buhay, di ba? Pero eto yung problema, hindi ko alam kung problema to ng farmer o tayo lang talagang mga Pilipino. Kapag yung tao na yun, eh mas umangat na kesa sa atin, yung awa natin, GoFam, nagiging inggit, no? Tapos nagagalit na tayo dun sa tao. So, yun yung nakita kong problema natin, GoFam, no? Tingnan nyo na lang dito sa ano, pagba-vlog ko, no? Hindi naman kompetensya ang pagtatanim, no? Ginawa nyo pa akong kaaway. <laughs> Ang daming basher, ang basher pa natin. Mga farmer, minsan ang hirap nyo ipagtanggol, GoFam, eh, no? Na parang ang pagtuturo o yung pagbabahagi ng nalalaman, parang sa ibang farmer or karamihan sa farmer, parang nagiging simbolo siya ng ano, ng kayabangan. Hindi yun kayabangan, GoFam, no? Kasi pag minsan papakita mo, oh, tapos hindi mo explain, anong sasabihin nila, di man lang magbahagi, 'di ba? Or minsan pag in-explain mo naman, di mo naipakita, oh, puro salita, salita ng salita. So hindi ko alam, dapat tayo mga farmer, GoFam, ano tayo, magkaisa tayo. Ayan, hindi lang tayo nagkakaisa dun sa magandang presyo. Dapat nagkakaisa tayo na ang gusto natin, lahat ng farmer eh maging successful, 'di ba? Maging maganda ang buhay. So, alam mo yun, yan yung kailangan natin palitan, GoFam. Okay, bilang farmer, yun yung nakikita ko eh. Kailangan natin palitan yung ugali natin. Kasi magagaling naman tayo eh, matatalino naman tayo eh. Sa ugali lang talaga tayo nagkakatalo, GoFam. No? So, support natin yung local. Okay? Tapos kung meron kayong nalalaman, share nyo lang, GoFam. Kasi yun yung nakikita ko eh. Uhaw tayo sa knowledge, uhaw tayo na gusto natin mapataas yung ani natin, 'di ba? Pero yung pagbabahagi naman natin kulang na kulang. Okay? Well, siguro hindi mo rin masisi pag minsan kasi nga eh, yung iba naman, pag meron kang naibahagi, eh tingin nila sa'yo kaagad nagmamagaling. Okay?
So, tuloy lang tayo, GoFam. Tulong-tulong lang. I think yun yung makakasolve doon sa kahirapan natin. Okay? So, yun. So, ingat ka lagi, GoFam. Okay? Pasyal-pasyal muna. Halos wala naman na tayong ginagawa sa farm. Antay-antay na lang tayo. Okay? Kung mapapansin nyo to, yung signage na wala na. Okay? May pahintulot tayo dyan. Okay? Tumubo ng konti yung mga broad leaves natin dahil nga sunod-sunod ang ulan. Hindi tayo makatiming ng spray. Okay? Pero meron ako yung papakita dun sa next na vlog natin. Kasi eksakto, talagang tinamaan yon, sumakto sa ulan-ulan. So anong epekto ng ulan-ulan sa mga pananim natin, especially sa palayan. Okay? So yun lang, GoFam.